Ayan. Back to studio tayo mga ka-farmers. <laughs> Back to studio. Okay, so kanina naglilinis ako dito nung makalabas yung ating baboy. Ayan po mga ka-farmers, sa likod ko mayroon po tayong dinudugtong dyan na kulungan. Ayan, para po maging mahaba yan. Pero ngayon po ay naglilinis po tayo nitong itong sa ilalim, yung kanilang mga ipot, mayroong ipa. Ayan, pakita ko po sa inyo, basang-basa po yan pero wala po yan uod, wala din pong langaw. May sekreto po tayo dyan. Pero atin-atin lang po to. Huwag po ninyong sasabihin sa iba. <laughs> Atin lang po to. Ayan, so ito na po mga ka-farmers, ito na. Ayan po oh. So basang-basa po yan. Pero po yung kabilang gilid niya, hindi naman po basa. So kaya lang po ito'y nabasa kasi nung bumagyo ng uwan, nababad po siya sa tubig. So may kanal po tayo doon sa taas. Kaso lang kapag itong lupang kasi ito, kulay dilaw, kapag ito po kasi nababad na sa tubig, saka sa ano ulan, mayroon pong mga tubig na nanggagaling po dyan sa ano ilalim. Lumalabas lang po dyan. Diyan sa may mga poste niyan, yung kalibil ng poste. Kaya nabababad po, pupunta po dito sa ating ano dumi ng mga manok natin. Kaya po yan, o tingnan niyo po yan, basang-basa oh. Yan no. Para na po siyang ano malagkit na kulay itim. Pasintabi lang po sa mga <laughs> kumakain. Yan, pero kung tingnan po ninyo ng mabuti mga ka-farmers ano, yan, wala po siyang uod at wala din po siyang langaw. So kapag malimit, pagka ganito po nabasa, may langaw po yan at saka uod kasi umiitlog po yung mga langaw dyan. Yan po yung kanilang gustong-gusto na itlogan para sila ay magparami. Ayan. So ngayon meron po tayong nilagay dyan yung Odor and Fly. Ilalagay ko na lang po sa baba yung description. Tapos pag naglalagay po yun mga ka-farmers, paunti-unti lang. Ano po yun? Powder na kulay parang brown, parang coffee brown. Parang yung 3 in 1 coffee, ganun po yung kanyang ano kulay. Sa susunod po na video, ipapakita ko po sa inyo kung paano po yun mag-apply. Kaunting-kunti lang po talaga yun pag nag-a-apply. Ayun po ay para po yun sa mga langaw, pag may langaw man at pagkatapos kapag nangitlog po doon sila, hindi po nagiging langaw uli yung kanilang itlog, namamatay. Tapos kung hindi po yan nababasa, ay tuyong-tuyo po yan. Yung iba nga po ng mga vlogger eh kanilang pinapakita para daw semento sabi nila. <laughs> Parang semento, pero hindi naman po ganun. Ang ibig lang pong sabihin po yon ay tuyo. Katulad po nito mga ka-farmers oh. Ayan po, tuyo. Ayan. Kasi hindi po yan dinadaanan ng tubig. Ayan. Kaya po namumuti-muti lang po siya. Ayan. So ito pong kabila, nilinis na po natin yan kasi mayroon na pong sisiw yan sa itaas. Tapos itong side na to, Ito po, kaya hindi ko pa, kaya ngayon pa lang ako naglilinis kasi kahapon na po natin nakatay. Doon po sa video ko nung nakaraan, mayroon po akong ipinakita sa inyo dyan na may laman pa po ito na 100 piraso. Yun po yung sobra natin bago magbagyo. Nagpakatay po tayo pero mayroon pong sobra. Kasi ang nangyari po doon mga ka-farmers is ganito. Ito po kasing ating kulungan, ano lang po ito, 800 lang po yung laman itong ating mga kulungan. So ngayon, sinasalangan ko po ng 1,000 pero hindi po uubra. Yan po yung nagiging cons po doon. Kapag nasubrahan po ng salang, pag nag-ani po tayo, maglalabasan po yung mga bansot tsaka yung mga pilay. Tapos madalas nagkakasipon po sila. Yan kasi medyo mahina yung kanilang resistensya. So kahapon ay kinatay po namin yon, pero hindi ko na po ipinakita sa inyo yung video. Yan, hindi ko na po ipinakita sa inyo kasi mga 0.6, 0.5, 0.6 lang po, nakakahiya naman. Ang naiwan lang po doon sa aking 100 piraso is 80 piraso lang. Tapos hindi pa po kinuha nung pinagbintahan namin, bali 58 lang. So may naiwan po sa akin na 22 piraso. Bali ibinigay ko na lang po doon sa mga magkakatay, tapos yung iba iniwan po namin dyan sa amin. So ngayon, ganun lang po yung magandang gawin, magandang tips, magandang gawin para po doon sa ating mga alaga. No, maglalagay lang po tayo ng odor and fly para po dyan sa iwas langaw po ano.
Tomorrow.
So maglilipat na po kami mga ka-farmers ng mga sisiw ngayon. Pero bago po namin ililipat, alisan po muna namin yan ng sapin. Ito, katulad po ito ngayon. Para hindi muna sila mabigla kapag kaya nilagay natin dun sa ating grower house. Kasi walang sapin yun eh. Ayan, so tatanggalan po natin ng sapin. Ngayon sa maghapon, uubusin po natin lahat yan ng mga sapin. Tanggalin po natin lahat ito. Okay na rin naman siguro yan. Kasi nung mga nakaraan, inalisan na natin yan ng sapin. Binalik lang natin yung part na yan, yung mga sapin na yan nung bago magbagyong uwan. Tsaka kahit tanggalan natin ngayon ng sapin lahat-lahat itong mga to, kaya na rin siguro yan nila kasi 22 days na po to eh. Tsaka sobrang init na po dito sa loob. Siguro mga 37 degree ito or 36. Yung mga ganitong sisiw natin ang kailangan to mga 25 na lang eh. 25 or 28 degree ang kailangan nila. Basa na itong sapin nila kahit na nagdagdag tayo niyan. Bawat araw nagdadagdag tayo ng sapin pero basa na.
So, may mga konting langaw na oh. Mamaya, lalagyan natin ng gamot yung pinagtatapunan po nito para hindi po mabubuhay yung mga itlog ng langaw. Tsaka para lumayas din po yung mga langaw na yan. Ito yung ating heater. May natira pa siya na mga ipa. Yan. So yung ginagawa po namin dito, kinukuha muna namin yung nasa pinakaibabaw. Matigas na po kasi yan eh, dikit-dikit na yung mga dumi na nasa ibabaw. Tapos yung maiiwan po yan sa bandang ilalim, ano yan, parang puro ipa pa rin. Hinihiwalay po namin yon. Tapos ilalagay po namin yan doon sa ilalim ng kulungan. Para hindi masayang yung ipa kasi medyo mahal din eh. Dito po natin ililipat yan. Nalinis na po namin yung ilalim. Na-disinfect na po yung ibabaw. Ay, spray pa lang pala. Na-sprayhan pa lang. Mamaya, i-disinfect po natin yan. Ayan, so doon yan mga ka-farmers sa malayo nilalagay. Malayo po dapat yung pagitan ng ating kulungan at saka yung pinagtatapunan po natin ng ating ipa. Ngayon, itong ating ipa ay medyo basa-basa kasi ng kaunti. Kaya nilalagay lang muna natin sa ilalim ng puno. Tapos pag umaraw, kasi binibili yan eh, binibinta kapag umaraw, pwede po natin yan ibilad. Mag-disinfect po tayo mga ka-farmers. 1 kilong chlorine lang ang ginagamit ko. Lagay po natin yan dito sa 16 liters na tubig. So ito po yung kalaparan. Yan po yung lapad ng ating bubuhusan nitong chlorine. Minsan po Sundrox ang nilalagay ko dyan. So ihalo na po natin kalahating kilo. Bubuhos na po natin yan dito. Yan. Okay. Tapos isa pa. Ngayon, hahaluin ko lang ng kamay para pumuti yung kamay ko. Iwasan lang po ninyo na madikit sa inyong mga damit itong buo na chlorine kasi mabubutas yung damit. Tsaka mag-iiba yung kulay. So yan na po yung mga ka-farmers yung itsura niya. Parang masarap higupin. <laughs> So ibabad po muna natin yan. Patagalin po muna natin kasi yung ilalim nito may mga buo-buo pa rin kasi. Ayan. Siguro kapag mga kalahating oras na, maluluso na po yan. Pwede na natin iwan dyan. Mamaya na po natin yan ibubuhos dito.
Gamit po tayo ng ganito, protection po sa mata. Yan. Kasi minsan, yung talsik po ng chlorine pumupunta sa mata. Minsan nangyari sa akin yan eh. Kaya bumili pa ako ng eye mo na kulay red. Yan yung iginamot ko. Pero mas maganda kung hindi tayo matatalsikan kasi chemical yan. So ayan na po mga ka-farmers yung itsura ng ating chlorine. Nadurog na po o naloso na po lahat yan. Kaya ganyan na po yung kanyang itsura. Ibubuhos na po natin yan dito.
A few moments later.
Okay yan. Naubos po natin. O, nabuhusan po natin lahat. Basang-basa po yung mga sahig natin. Pati po yan ibabaw. Ito mga gilid. Ito mga gilid na to. Abot po yan. Pati po yung mga pakainan. Kanina nakatihaya din yan. Itinaob lang po natin para mabuhusan. So lahat po yan. Yan, pati po yung part ng ating bubong. Yan o. Yung mga gilid, yung mga trapal. Pati po itong mga poste. Ayan. Pinagbubuhusan po natin yan. Ayan, mas maganda po yan mga ka-farmers kapag sprayer yung ginagamit po sa palay. Pero habang hindi pa po tayo nakakabili ng ganon, tiis-tiis muna tayo sa tubig. Mas matipid kasi yun eh. Tsaka masiksik. Tapos pati po ilalim. Yan po yung epekto ng chlorine. Namumuti yung ilalim. Kasi nga 'di ba pinapaputi nga niya yan. Oh. Ayan. O, nabuhusan po natin pati ilalim. Galing po yan dun sa itaas. Talagang na-disinfect talaga siya ng husto. Minsan po pinapausukan ko pa yan. Okay. Mission accomplished na po mga ka-farmers. Tapos na po nating isprayhan o kaya ay i-disinfect itong nasa likod ko. Yan, medyo tuyo na po ng kaunti. Kasi isang oras na po yung nakakaraan. Ngayon, palipasin po muna natin yung magdamag bago po natin ililipat dyan yung ating mga sisiw. So itong pagtanggal naman ng ipa, malapit na rin pong matapos. Basang-basa na po yung kanilang ipa. Oh. Ito naman medyo tuyo yung nasa taas.